Dr. Vitto, pag-usapan po natin ang mga dapat gawin ng isang magulang para sa kanilang mga anak na nahihumaling at naaadik po sa paggamit po ng cellphone. Kasi ang cellphone po, pag sobra, ay masama din po para sa kanilang mga kalusugan. So bakit po ba ito naging problema? Actually, hindi lang naman po kayo ang may problema. Lahat po halos tayong mga magulang ang mga nagkakaroon ng problema dahil po sa maling pagdidisiplina sa ating mga anak. So bakit po ito naging problema at unhealthy para sa ating mga anak? Number one, kadalasan po kasi nito, ang nagkakaproblema po ay yung mga boys, mga lalaki nating anak. Pangalawa po kapatid, mas pinipili po ng ating mga anak ang pag-games kaysa paggawa ng homework, matulog po ng maaga, at pag-ehersisyo or exercise. Pangatlo, yung sobrang paggamit po ng cellphone or paglalaro ng cellphone ay pwede pong pagmulan po ng depresyon, pagkakaroon ng anxiety, pagiging mahiyain, pagiging agresibo, at pagkakaroon po ng kaalaman kung papaano po sila magsusugal at kung papaano po sila maging irritable. So kadalasan dito po nila natututunan ang mga masamang gawain. Pang-apat po kapatid is hindi na po sila ganong concern or sa mga school activities dahil nga po mas preferred po nilang maglaro ng cellphone kaysa makilahok po sa mga activities natin sa mga schools. Okay? So ano po ang mga dapat nyong gawin bilang isang magulang? Number one, magkaroon kayo ng family media plan. Kailangan mag-focus po tayo sa pag susuri kung ano po ba yung mga dapat po nating ipailagay sa ating mga cellphones, sa ating mga tablets, computers, na makakakaroon po tayo ng pag-focus kung paano ma-enhance ang kanilang paggawa ng homework, pagiging pagkaroon ng exercise at mga school activities na kung saan po hindi lang pag-cellphone or paglalaro ang kanilang mga dapat gawin. Pangalawa kapatid, kailangan nating maging mindful or mag-isip ng mabuti, ma-monitor natin kung ano po ba yung mga dina-download nila sa kanilang mga cellphones at mga iPads, mga tablets or computers. Kailangan po nilang maging stricto po tayo kung ano po ang mga dapat ilagay. Kailangan po talaga binabantayan nyo yan in a daily basis kung talagang medyo mahirap pa silang pagkatiwalaan. Pangatlo kapatid, magkaroon lamang po tayo ng oras kung sakasakali talagang hindi pa nila kayang alisin ang pagkahumaling sa pag-game sa mobile phones. Kailangan po munang limitahan ang kanilang paglalaro sa tamang oras, at least 30 minutes lamang sana.
in a day. At pang-apat po, kapatid, iwasan po nating maging example po at maging ehemplo po ng pagkakaroon ng online games. Hindi po to maganda para sa ating mga bata, sa ating mga pasyente, dahil tayo po mismo ang kanilang tutularan. At last, kapatid, ito po yung mga dapat po natin gawin. Sikapin po natin na turuan po sila na mag-focus po sa mga games sa totoong buhay. Ibig sabihin, mga school activities, mga laro na sports na pwede po nilang pagkabisihan kaysa po maging busy po sila sa mobile games, paglaro ng cellphone na hindi niyo po sila namomonitor. Kailangan natin silang turuan kung paano po sila magkakaroon ng time makipagkapwa-tao. So ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.